Yan, cat and camel. Pang-stretch na likod. Uy, lumabas yung kuba. That's, uh, I think that's the camel eh, di ba? That's the camel. Tapos, three seconds lang, cat naman. Yan. Pinapakita mo ang lordosis mo. Ako, lordosis. Kita may lordosis ni Doc Liza. May lordosis siya, oh. Lordosis po yan. Pag nakalubog po yan, lordosis. Ibig sabihin, uh, nakalubog, lordotic. Okay na, Liza. Bibigyan natin sila ng mga tips para sa mga lordotic katulad ni Doc Liza. Pag lordotic, yan, oh, lordotic, lubog ang likod, taas yung puwet. Ang secret sa lordosis, dapat papatigasin natin ang tiyan. Pag tumigas ang tiyan, mas didiretso yung lordosis. Tsaka may back exercise. Di ba, Doc Liza?
Yes.
Yan. Okay. Baba ulit. Tama na yan. Tapos, so yan. Pwede nyo gawin to mga ten times. Masarap ang feeling yan. Masarap ang feeling. Pero pag sumakit na, syempre, konting hinay-hinay bago kayo magtrabaho, okay din yan. Tapos, pakita natin, Doc Liza, ulit yung ginawa mong, uh, kahit mahirap yung plank eh, kahit yung uh, konting bridge na lang, konting bridge na lang.
High blood.
Ito hindi po recommended sa mga bagito. Pang, pangsanay lang to ha. Huwag nyo gagawin pag hindi nyo kaya, manginginig, manginginig kayo nito. Tama na, Doc Liza, ten seconds lang. Yung iba one minute eh, masyadong malakas. So that's the planking eh. So kung kaya nyo, uh, kung malakas kayo, pero kung medyo may edad, ingat-ingat, dapat sa expert lang.